Magandang araw mga kababayan, narito ang ating updated na weather report. Huwag kalimutang i-like, i-share, mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa lagay ng panahon. Ayon sa PAGASA, nagbabalik na po ngayon ang tinatawag nating southwesterly wind flow o ang hangin na nagmumula sa may West Philippine Sea o sa bahagi ng southwest. Ang katangian ng southwesterly wind flow ay ang pagdadala ng light to moderate with at times heavy rains at paminsan-minsan ay malalakas na buhos ng ulan na maaaring magdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa. Ang southwesterly wind flow ay itinuturing na paunang senyales ng habagat season. Samantala, sa natitirang bahagi ng bansa, umiiral pa rin ang mga localized thunderstorms. Sa ngayon, hindi na direktang nakaaapekto ang tinatawag nating easterlies o ang hangin mula sa Pacific Ocean. Ayon sa PAGASA, wala pa tayong namamatyagang bagyo o kahit low-pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility na maaaring makaapekto sa mga susunod na araw. Kung meron man, posibleng may mabubuong low-pressure area sa bahagi ng West Philippine Sea, ngunit ito ay malayo pa sa kalupaan. Ngayong araw ng Thursday, inaasahan ang epekto ng southwesterly wind flow sa kanlurang bahagi ng Luzon, kabilang ang Batanes, Babuyan Islands, pababa ng Ilocos Region, Zambales at Bataan, pati na rin ang ilang lugar sa Batangas, Cavite at Occidental Mindoro. Asahan ang light to moderate with at times heavy rains. Mag-ingat po sa posibilidad ng baha at pagguho ng lupa, lalo na sa hapon hanggang gabi. Sa nalalabing bahagi ng Luzon, asahan ang mostly cloudy skies sa umaga pa lamang, lalo na sa ilang bahagi ng Northern Luzon, Central Luzon, Calabarzon, Metro Manila at Mindoro provinces. Pagsapit ng hapon at gabi, asahan ang scattered rains and thunderstorms sa maraming lugar sa Cordillera Region at Cagayan Valley, habang isolated rains at localized thunderstorms ang mararanasan sa iba pang bahagi ng bansa mula tanghali. Ang temperatura sa Metro Manila, inaasahan ang bahagyang mainit na panahon na may temperaturang mula twenty-six hanggang thirty-three degrees Celsius, habang sa Baguio City ay mas malamig na nasa pagitan ng seventeen hanggang twenty-six degrees Celsius. Sa ating mga kababayan sa Palawan, maulap pa rin ang panahon ngayong araw, subalit mas kaunti na ang pag-ulan kumpara kahapon. Asahan ang light to moderate rains, lalo na sa tanghali, dulot ng southwesterly wind flow. Sa malaking bahagi ng Visayas, may tsansa na ng ulan sa southern Negros Island at western Visayas sa umaga pa lamang.
Sa hapon at gabi, inaasahan ang scattered rains showers at isolated thunderstorms sa natitirang bahagi ng rehiyon. Ang temperatura sa Palawan, inaasahan ang temperaturang mula twenty-six hanggang thirty-one degrees Celsius, habang sa Metro Cebu ay posibleng umabot mula twenty-seven hanggang thirty-two degrees Celsius. Sa Mindanao, asahan ang generally fair weather, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan. May tsansa na ng pag-ulan sa Bangsamoro Region at Zamboanga Peninsula sa umaga. Karamihan ng mga pag-ulan sa buong Mindanao ay mararanasan mula hapon hanggang gabi. Ang temperatura sa Zamboanga City, posibleng umabot ang temperatura hanggang thirty-three degrees Celsius, habang sa Davao City ay inaasahan ang bahagyang mas mainit na panahon na may maximum temperature na hanggang thirty-four degrees Celsius. Sa ating heat index forecast, kahapon Wednesday, nakapagtala ng pinakamataas na heat index na forty-five degrees Celsius sa Iba, Zambales at Camiling, Tarlac, sinundan ng forty-four degrees sa Laoag City, Ilocos Norte. Sa Metro Manila, hindi naman umabot sa danger level ang heat index, forty-one degrees sa southern portion at thirty-nine degrees sa northern portion. Ngayong araw, posibleng umabot sa forty-four degrees Celsius ang heat index sa Masbate City, habang forty-three degrees naman sa ilang bahagi ng Cagayan, Isabela, Tarlac at Butuan City sa Agusan del Norte. Sa Metro Manila, inaasahang nasa pagitan ng thirty-seven to thirty-nine degrees Celsius ang heat index. Ayon sa PAGASA, maraming lugar sa Bicol Region, Eastern Visayas, Western Visayas, at ilang bahagi ng Mindanao ang posibleng makaranas pa rin ng delikadong init sa mga susunod na araw. Gayunpaman, dahil sa pag-iral ng southwesterly windflow, maraming lugar sa Luzon ang makakaranas ng maulap na kalangitan at pag-ulan, kaya inaasahang bababa ang nararanasang init. Sa Visayas at Mindanao, kung saan karamihan ng lugar ay inulan nitong mga nakaraang araw, inaasahan naman ang bahagyang pagbuti ng panahon at mas mainit na temperatura sa mga susunod na araw. At sa kalagayan ng karagatan, wala tayong inaasahang gale warning o sea travel suspension mula ngayon hanggang weekend. Sa pangkalahatan, ang taas ng alon ay mula five to one meter. Subalit kapag may thunderstorms, posible itong umabot hanggang one point five meters. Sa mga darating na araw, dahil sa patuloy na pag-iral ng southwesterly windflow, posibleng umakyat sa two point five meters ang taas ng alon sa West Philippine Sea at sa karagatan ng Pilipinas. Sa ating four-day weather forecast, bukas, araw ng Friday, asahan ang maulap na kalangitan at pag-ulan sa extreme northern Luzon, lalo na sa Batanes at Cagayan provinces dahil sa frontal system na galing sa bahagi ng Taiwan at Okinawa.
Inaasahang bababa ang system na ito sa nasabing mga lugar simula bukas hanggang Saturday morning. Simula Friday hanggang Monday, June two o mga unang araw ng June, asahan pa rin ang epekto ng southwesterly windflow na magdadala ng light to moderate with at times heavy rains sa Ilocos Region, Cordillera Region, Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon at Mimaropa. Mag-ingat sa posibleng baha at pagguho ng lupa. Inaasahan din ang pagtaas ng heavy rainfall warnings at weather advisories sa mga susunod na araw. Ayon sa PAGASA, posibleng ideklara na rin ang opisyal na pagsisimula ng southwest monsoon o tag-ulan sa early next week, mga unang araw ng June. Kaya manatiling nakatutok sa ating mga susunod na updates. At iyan po ang ating lagay ng panahon. Maraming salamat sa panonood. Kung nakatulong sa inyo ang weather update na ito, huwag kalimutang i-like, i-share sa inyong mga kaibigan, mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang notification bell para maging una sa balita sa panahon. Ingat po tayong lahat.